Sa totoo po, ang scope ng buong investigation ay, ano ang iniimbestigahan? Crimes against humanity and other inhumane acts. Ang period ay November twenty eleven to March twenty nineteen. Kung makikita niyo po sa warrant of arrest, at ilan ang uh, iniimbestigahan na patayan? Between twelve thousand to thirty thousand killings. Walang binigay na espesipikong numbers. Sa warrant of arrest ni Duterte, ang nakalagay lang po doon, yung acts na ginawa niya ay murder. Dahil yun po ang maituturol sa kanya o talagang kumbaga yan yung partic- participation niya o kaya pwedeng yan din yung pinakamalakas. Hindi naman po kailangan na ilagay doon na siya kaagad ang may kasalanan doon sa thirty thousand. Hindi po yun malaking butas, kagaya ng sinasabi ng iba. Pero ang ibig sabihin lang po nun, ito kaya na naming pruwebahan ngayon. At least ang nakalagay. Labing siyam na pagpatay sa Davao at twenty-four na pagpatay.